Spokesperson ng Philippine Navy. Ukol pa rin po dito sa paghahanda sa pagsisid po dyan sa Taal Lake dahil pa rin po sa issue ng mga nawawalang sabungero. Captain John Percie Alcos, magandang umaga po.
Ayan. Good morning po, Kapitan.
Sir Ted and Ma'am Chacha, sa ating mga pinakamamahal na kababayan na nakasubaybay ngayong umaga, isang magandang Navy morning po sa ating lahat.
Salamat sa panahon. Kapitan, sige po, ano, eh, so eto na nga po at may mga sinasabi na na baka po magkaroon ng kumbaga eh, trial dive ano ho, sa Taal Lake. Ah, kumusta po so far ang ugnayan po sa inyo ng mga in charge sa gagawin nga pong investigasyon tungkol po dito sa Taal Lake na ito na paghahanap ng mga missing sabungeros?
Uh, Sir Ted, uh, sa ngayon ay uh, naghihintay pa rin kami ng uh, formal uh, request from the Department of Justice sa uh, assistance na pwede naming ibigay. Uh, sa ngayon ay patuloy na naghanda ang ating mga uh, technical divers from the Naval Special Operations Command po.
So wala pa talaga pong as informal na request sa inyo?
Uh, tama po, Sir Ted, pero that does not prevent us from preparing for the diving operation.
Okay. Okay. Now, sir, ah, yung exploratory dive na sinasabi, kayo ba, ang inyo bang mga tropa, ginawa na po iyon? Yung pag-check lang po ah, so far, yung, alam mo na, parang kumbaga, eh, para ma- malaman na kaagad, ano ba, gaano ba kalabo yung ilalim ng ah, ta, ah, ano, Taal Lake, uh, ganun po.
Uh, sir, unang-una sa lahat, dapat matanggap muna natin ang official request from the Department of Justice.
Mm-mm.
And uh, w- from what we've uh, seen po ay uh, isang composite team from the different government uh, agencies composed of experts ang uh, ide-deploy.
Mm-mm.
So marami tayong dapat ikonsidera at uh, dapat ay makipag-ugnayan din tayo sa mga ibang ahensya ng gobyerno na magiging part nitong technical diving na ito po.
Mm-mm. Mm-mm. I see, okay. Sige po. Pero ah, pero wala pa po talagang wala pang ginagawa na kumbaga trial dive o exploratory dive ang mga ano natin, mga Navy SEALs natin, ah, Kapitan.
Uh, Sir Ted, uh, ngayon po wala pa po at uh, dahil nga po yan eh, dapat in coordination yan sa mga uh, ibang ahensya ng gobyerno na, mag, na magiging partner natin sa diving operations po.
Okay. Mm. Mm. Okay. So at least po ngayon eh, klaro po ito no na as in talaga ho naman palang wala pang ah, ano formal coordination pero naghahanda po kayo. Sir, meron bang equipment ang Navy din kung sakali po ah, na maaring kumbaga meron bang tinatawag na ano na underwater drone kung sakasakali po?
Uh, yes sir, meron po. Um, bago natin i, uh, uh, ipadive ang ating mga Navy SEALs, ay uh, una po natin munang gagamitin yung mga drone para makakita kung makita kung may mga obstacle o additional risk na nandun sa ilalim.
Mm.
Ang last resort natin ay ang uh, pagpapadive na ng ating mga Navy SEALs po.
Hmm, opo, opo. Itong underwater drone na ito, ano ang kanyang capability po sa lalim na maaari niyang ano, mapuntahan ng hindi nawawala yung ito ba'y ano, ah, sir, ah, ito ba'y wireless kumbaga? Paano po ang ah, operation nito?
Uh, sir, unang-una sa lahat ng ating mga technical divers ay may kakayahan na mag-dive hanggang sa around one hundred meters and a little bit more. Pero ang mga drones natin can go as uh, deep as uh, one hundred fifty meters. So, meron tayong mix ng iba-ibang equipment. Uh, merong wired at uh, meron din pong hindi wired.
Ayun, sige. So, ah, ito ho ay kayang ano, kayang sumisid po ng hanggang ilang metro kaya, kung mamarapatin po ninyo, Kapitan?
Uh, sir, more than one hundred fifty meters ay kaya ng ating mga drone at uh, meron din pong capability kung hindi naman kabigatan ng ating i-retrieve, ay pwedeng yung mismong drone na rin po ang mag-angat ng uh, mga bagay na makukuha natin sa ilalim.
Mm. Aba, ah, ano ho pala 'to? Para ding ano, parang yung yung sinasabi na ano, yung underwater remote, ah, yung remote vehicle, no? Na sinasabing hihiramin natin. Ano ho pala ito? Pe- kumbaga, para di siya robot.
Uh, tama po, Sir Ted. Uh, ito ay uh, produkto siyempre ng uh, modernization program ng Armed Forces of the Philippines as supported by the national government.
Mm. Ayun naman pala eh. Opo, so ah, I'm sure, ah, ah, alam po ito ng D O J.
Uh, opo, um, patuloy tayong nakikipag-train sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno, specifically sa mga ahensya na concerned po sa maritime security.
Mm. Mm. Okay, sige. So, ah, ito na lang po. A- ano po ang mga pwedeng maging balakid para hindi po ma- magkaroon ng ano ng ah, dive or exploration tong ating mga underwater drones na ito kung sakasakali po, ah, Kapitan?
Uh, off the bat, Sir Ted, uh, unang-una yung kalagayan po ng Taal Lake. Uh, sa ngayon ay medyo merong uh, hindi, irreg- hindi po regular ang kondisyon ng Taal Lake ngayon dahil na nagbabadya yata po uh, based on reports ang uh, pagputok ng Taal Volcano. Number two is yung uh, weather nung araw na yon. Uh, this will significantly affect yung uh, length of uh, ng operations at uh, syempre ang mga may maraming restrict uh, maraming uh, mga bagay rin na dapat nating ikonsidera na bago natin ma-conduct ang uh, diving operation.
Okay, sige po. So, Kapitan, kung mamarapatin po ninyo, ha, muli kaming tatawag sa inyo para po kami makakuha ng impormasyon dito nga po sa magiging papel, ano ho, importanteng papel ng Philippine Navy sa paghahanap po sa mga sinasabing posible mga labi ng mga nawawalang sabungero in the name din po of justice and public service po, Kapitan.
Uh, anytime po, Sir Ted, anytime po, uh, Ma'am Chacha, uh, handa po ang inyong Philippine Navy na makipag-ugnayan at ibigay sa inyo ang mga kaukulang impormasyon sa ikakapanatag ng loob ng ating mga kababayan.
Mabuhay po ang hanay ng ating Philippine Navy. Salamat po, Kapitan. Salamat na marami si Captain John Percie Alcos, ang spokesperson po ng Philippine Navy.